Samantala, ibinaba na sa yellow alert ang labing tatlong bayan sa Cordillera Region para sa barangay at sangguniang kabataan election na gaganapin sa Oktubre. Ito'y dahil sa nakikitang matinding political rivalry sa lugar. Para sa detalye, narito si Neri Treseñe.
Binabantayan ng Police Regional Office Cordillera Region ang labintatlong bayan na nasa yellow alert category para sa darating na barangay at sangguniang kabataan election sa October thirty. Sa panayam nitong Lunes kay Brigadier General David Peredo, P R O C O R Regional Director, ipiniliwanag niya kung bakit mayroong yellow alert ang labintatlong bayan sa Cordillera Region. Ayon kay Peredo, ito ay dahil sa intense political rivalry na nakikita sa mga nasabing bayan ngayong darating na eleksyon. Sampu sa probinsya ng Abra at tatlo naman sa Kalinga. Dagdag pa ni Peredo, pinaplano ang pagdagdag ng pwersa sa mga nasabing lugar upang maiwasan na magkaroon ng anumang kaguluhan. Diin pa ni Peredo, walang dapat ikabahala sa rehiyon dahil sa pagpapalawig ng operasyon ng militar at pulisya. Para sa Eurotv News, Neri Treseñe sumasaludo sa bawat Pilipino.